Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong post ni Kipi Chu. Sabi niya, "Why are our investors disappointed? Happy are the promises of the president." Okay, isinare ni Kipi Chu ang Manila Bulletin Business article na nagsasabi, for the fourth executive day mula nung nagsona ang Pangulo, bumulusok pababa ang Philippine Stock Exchange Index dahil sa disappointment ng mga investors sa SONA ng Pangulo. So that's bad news. Okay, basahin ko ha. The Philippine Stock Exchange Index fell for the fourth consecutive day, reacting to the President's State of the Nation address, which investors felt did not adequately address pressing economic concern. Ang gandang pakinggan yung SONA ng Pangulo. Kanina nagpagupit ako, bagong gupit oh. Yung barbero ko, sabi niya, "Wow, ang galing. Halos puros Tagalog yung speech ng Pangulo, madaling maintindihan." Yes. Kasi nung una, English ng English eh. So ito ngayon, tinagalog niya, parang gusto niyang makarelate sa masa. And that's good enough dahil dapat ang masa ang alalahanin niya. Kaya lang, itong mga investors, ibang level nila. Pwede magtagalog ka, o walay problema sa investors, kaya lang yung laman. Lalo na sa paano i-address ang economic concerns. Kasi ang tinitignan ng mga investors, yung economic policies. Ano ba? Meron bang ganansya kung mag-invest tayo? O kaya wala, alis na lang tayo. Ganon. So lumalabas itong 4 na araw na napagbagsak ng, di ba, Lunes siya na gano'n. Lunes, Martes, Miyerkules, o Huwebes na ngayon. Wala, bulusok ang stock exchange. So, ibasa ko dito ang data. The main index shed 54.33 points or 0.85%. Bumaba to close at 6,325 on Tuesday, July 29. The services sector led the decline, while the property counter remained stable. Trading volume increased to 1.0 billion shares valued at 6.86 billion, with losers, outnumbering gainers 117 to 70 and 62 stocks Unchanged. So, ako, hindi ko masyadong naintindihan ang stock na ito. Kaya lang, basta sinasabi, Manila Bulletin Business Online, minus ang tiwala ng mga investors. Oh. Yan, oh, ang title, Manila Bulletin Business. PSEI dips for fourth day on post-SONA investor disappointment. Kasi kung isummarize natin yung SONA ng Pangulo, inamin lang niya yung kakulangan ng kanyang administration for the past 3 years na makikita doon sa resulta ng election. Then mamaya, sabi niya, "We must do better. Galingan pa natin, bilisan na natin." And then, nag-ano na siya ng mga achievements. Mamaya, yung ending na nga, "Mahiya naman kayo, mga magnanakaw. <laughs> Kayo, magnanakaw." Grabing palakpak ang mga lawmakers. <laughs> Akala nila kung sino yung mga <coughs> pinahiya ng Pangulo ng mga magnanakaw. Tingin nila sa sarili nila, hindi sila. Hindi sila yung magnanakaw. Kaya pumalakpak sila. Eh, anong sabi ni Mayor Magalong? Mga manhid. <laughs> Manhid. Akala nila hindi sila yun. Kaya lang sila talaga ang involved. Dahil yung mga flood control projects na yan, ang dahilan dyan, eh, yung mga insertions ng mga congressional insertion. So, magbasa tayo sa mga comments, ano? Kipichu. Okay, hindi siguro mahilig mag-intrams ang mga investors. <laughs> Them watching the SONA. Okay, polite critics, sinummarize niya. Maganda ito. First SONA, pangako. Second SONA, pangako at pagyayabang. <laughs> Third SONA, pangako,
Code Blue at ICU. Code Blue, Code
pagyayabang at paninisi. <laughs> Fourth SONA, pangako, pagyayabang, paninisi at pagmamalinis. Ano yung pagmamalinis? I don't know, saan part, ah? Yun ba yung, "Mahiya naman kayo, mga magnanakaw kayo"? Yun ba yung <laughs> pagmamalinis? <laughs> <coughs> Jen Maria de la Cruz, walang trust yung mga investor pero tumaas ang trust rating. <laughs> At ambot sa imo, budol-budol man. <laughs> Nakakatawa yung lumalabas na survey ngayon. Hindi na ako nagtatopic doon. Kaya lang, dahil na ano dito, na-comment. Oh. Ano ito? RPMD. <laughs> Yung never heard nga survey group. Nako, ang taas, 66% ang rating, trust approval rating ni <laughs> PBBM. Tapos ito naman, OCTA. Ah, wala na, alatado na, basta OCTA. Tumaas daw. Yun ngayon ang lumalabas. Kaya lang, gaano ka-credible ang OCTA? So ako, baliwala yan. Basta OCTA, Tangere, at saka yung RPMD Foundation. Mga ano yun, mga propaganda, mind conditioning. Ang paniwala nating survey, Pulse Asia, SWS, Publicus, at saka WR Numero. Pag ito ang nagpalabas, talagang malapit sa katotohanan. Kaya lang OCTA, wala yan. <laughs> Bahala lang taong bayan kung maniwala kayo, hindi ako maniniwala. Okay. Oh, yan na. So, hindi mo maluloko ang data dahil Philippine Stock Exchange na ito. Bumaba, fourth day. Investor, kulang. Tinimbang ka, ngunit kulang. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon niya ako sa saging lakatan ni Mano Iking. So karon nag-abono siya, atong tanaw at bisitahon. So nag-abono ka diya, Manoy?
Ah, nagabono ko.
So, unsa man na imong giabono diya?
Ah, tulo na ni klase. Girambol na ni.
Rambol. O unsa na nga abono?
Ammonium og kuan. Complete og kuan.
Dupos.
Nupos.
So karon luag-luag gyud ni ang sagingan ni Mano Iking. So nindot kayo, mga dagko na yang saging. Luag-luag gyud ang saging niya, mga tambok kayo. Sinaw kayo mga dahon. So gawas nga tambok, hinlo pa gyud siya ang iyang saging lakatan.
Sige, atong pamutan-on si Manoy Iking og pila naman ni kapunuan, Manoy, imong saging?
120 ang nabuhi gyud.
120.
Oh.
So dagan-dagan gyud. So matambok kaayo.
Oh. Oh.
No. So unsa man imong masulti nga padayon ang nagasuporta ani?
Nagpasalamat pud ko sa nagsuporta sa abono, ingon man sa nagatan-aw sa YouTube nga naay gyud nakasuporta nga abono sa akong sagingan. Kay busa nagatambok gyud. Walay niwang. Nagpasalamat pud ko. Yara mora na.
Oh, sige, salamat pod. So
Libuan nun unya.
Kangit. Grabe ka nga tambok nga saging. Ang saging lakatan Manoy Iking. So, salamat kaayo sa naga tan-aw niini nga video.